Hello guys, good morning guys, good morning. Nandito tayo guys sa Long Beach guys. Okay guys, uh, ano pa guys, maaga ito sa Long Beach. Uh, magandang maaga guys, kay kitang kita talagang magandang ano guys, dagat guys. Okay guys, uh, motor lang ta guys. Itong motor guys, oh. Service guys. Yan guys. Yan lang ang ating ano guys, service guys, motor. Hmm. Hindi din, hindi din tayo magano guys, magtagal dito guys sa Long Beach guys. Kasi maraming ano dito guys, ngik-ngik. Mga agat. Agat guys. Uh, dito guys, ito ang sitwasyon sa Long Beach guys. Okay. Kahit ano guys, ilang araw guys. Dito guys, oh. Oh. Yan guys, ang karagatan natin guys. Long Beach guys. Yan guys. Okay guys. Hello guys. Kaya hindi nakutkot sa aso guys. May gikutkot sa aso dito guys. Ano kaya to guys? May kutkot sa aso guys. Parang may naamoy siya dito guys ah. Aso guys. Baka ba guys o ano guys? Yung uh, parang pawikan guys. Na itlog. Yung pawikan. Yan guys. Long Beach. Itawag ni siya og Long Beach guys kay Very long. Very long beach guys. At ang ganda-ganda guys. Kasing ganda ng Boracay guys. Mm, malinis. Malinis dito guys. Kahit may mga niyog guys. Malinis pa rin guys. Ganda ng mga niyugan dito. Mm. Yan guys. Walang katao-tao guys, di ba? Walang katao-tao. Nag-isa lang ako dito sa buong Long Beach. Alas siyete ng ano, alas sais, alas sais ang oras. Wala pa rin katao-tao guys. Yan guys. Ganyan katahimik guys yung Long Beach guys. Pwede mo mag ano guys, magjowa. Magpunta dito. Magligo-ligo guys. Masarap talaga guys. Dito guys sa Long Beach. Mga magpunta kayo ng mga madaling araw, alas kwatro. Ah, okay kayo. Hanggang ngayon, oh, walang tao. Oh. Yan. Ganyan guys. Yan. Papunta gina guys. Puro gina niyog. Papunta naman sa kabila ng ano dulo. Guys. Ano. Yan. Ano. Wala tayong maano guys nga isda guys. Kaya wala talagang isda ngayon guys. Dahil sa ano guys. Dahil sa hangin, ulan kagabi.
Pero may nanagat din. Pero mamaya pa yan mag ano, magpatabi. Mag-uwi. Ayan guys. Okay guys. Punta na tayo guys doon sa ano guys. Ito ang motor guys. Daming ngik-ngik guys. Mamaak guys. Mangagat. <clears throat> Ayun, ngik-ngik. Daming ngik-ngik guys. Kati. <clears throat> Napangagat kasi. <clears throat> May nagaano, nagaano dito guys kanina guys kay <clears throat> Long beach guys. Long beach. Dito na tayo sa tubig.
Hmm, haba. Hanggang sa dulo oh, na hindi na makita. Puro na Long Beach talaga yan, mga buhangin guys. Walang kabato-bato guys. Papunta doon sa kuan. fifty kilometer guys. Ang kahaba guys, puro buhangin. Malapad at saka maano dito guys oh. Open kay guys, open. Mao ni siya nga na ma malalaki mga alon guys kasi open kasi siya guys. Open. Pwede mag-surfing guys, surfing dito guys. Sa atong ano guys, beach. Ito guys, ang ganda-ganda namang beach dito guys. Sa San Vicente guys, Palawan guys. Oh, dito sa San Vicente guys. Maganda dito guys na beach. Long Beach. Pero marami pang mga ibang mga lugar guys dito sa San Vicente nga ah, maganda. Pero ang pinakadako nga beach guys, pinakamalaki nga beach dito guys, dito sa Long Beach talaga guys. Kay fifty hectare guys, ay fifty hectare. Hindi, <laughs> fifty kilometer ang kataas guys, mula sa bayan hanggang Tagpis sa Umog. Yan, fifty kilometers. Yan guys. Ganda talaga guys. Walang ano guys. Hindi ka magsisi guys. So pag magpunta ka dito guys. Pero medyo lang kuan guys, ito maraming ngik-ngik guys. Ang ano? Naraton service guys. Oh, manaton service guys. Wala ta nagban ngayon guys kay wala ta nag pag four wheels guys kay di man makalusot dito sa amoa guys kay grabeng putik. Di makalabas. Oh, dito na tayo guys. Salamat guys, salamat sa suporta guys. Ito guys oh.